Hello, hello mga kasampol! Sample Creature, nagbabalik mga kasampol. Ayan, at ramdam na po dito sa amin, sa Rizal, ang paglapit ng Bagyong Kristine. Pagmasdan niyo po ang buong palibot. Halos hindi na po natin makita yung bundok, yung kabilang side ng lawa sa sobrang kapal ng ulap. Hindi pa po siya totally malakas ang hangin o ulan, pero balot na balot na po ng ulap yung buong kapaligiran. So ayan mga kasampol, ingat po tayong lahat. Ano man po yung mangyari, eh wag po natin kakalimutan tumawag sa taas. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po, Sample Creature.
Please like, follow, and share. Salamat.